Mga kapuso, may payo po ang D O H. Huwag agad uminom ng gamot, partikular ang antibiotic kapag may sakit. Natuklasan kasi ng mga otoridad ang pagkalat ngayon ng superbugs o mga bakterya na hindi tinatabla ng antibiotics. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Kapag nagkakasakit, pag-inom ng gamot ang isa sa mga una nating ginagawa. Pero paano kapag ang gamot hindi na umuubra? Ito ngayon ang seryosong bantang tinututukan ng World Health Organization, ang pagkalat ng tinatawag na superbugs. Uri ito ng bakterya na antibiotic resistant. Ibig sabihin, kahit ang pinakamalakas na uri ng antibiotic, wa-epek sa superbug. Ang delikado ayon sa W H O, pwede itong makuha ng kahit sino, anuman ang edad, saan mang lugar. Ayon sa First Global Report on Antibiotic Resistance ng W H O, ang nakakabahala kahit yung mga pangkaraniwang impeksyon at sakit na dati kayang puksain, ngayon maaari nang makamatay dahil di natatablan ng antibiotics. Tulad na lamang ng sexually transmitted disease na gonorrhea na milyong-milyong tao sa buong mundo ang tinatamaan araw-araw. Ngayon pa nga lang, hindi bababa sa sampung bansa na ang may mga pasyenteng may gonorrhea ang hindi na malunasan. Isa pa ang urinary tract infection o U T I na resistant na rin daw sa antibiotic na pinakaginagamit laban dito. Ang ating Department of Health, prioridad na rin daw ang paglaban dito.
Mm.
Namomonitor natin ang mga drug-resistant antibiotics natin.
Namo-monitor. Mm.
Sa Research Institute for Tropical Medicine sa Alabang, minomonitor nila. At ito, nagbibigay sila ng resulta para nabibigyan ng payo mga doktor o itong antibiotic na to hindi nyo na pwedeng gamitin.
Ayon sa W H O, ang drug resistance ay bunga ng mali o sobrang paggamit ng antibiotics na nagiging dahilan para maging immune o hindi natabla ng bakterya ng gamot. Payo ng D O H.
Mensahe namin ay para sa mga doktor din. Kung hindi kailangan antibiotic, huwag niyo hong i-prescribe. Okay.
Ayun.
Pangalawa po, yung nabibigyan ng prescription ng antibiotic, sundin niyo yung payo ng doktor. Kung pitong araw yan, pitong araw niyong inumin. Hindi pwedeng isang araw lang.
Lei Alviz, G M A News.
Iti-